Bueno, mga kaigsuonan, ania ta karon sa Hindang Police Station, diin atong kaatubang karon si Police Captain Joselito C. Mislos, ang OIC sa Hindang PNP. Diin buot kita magpakisayod kabahin ining ilang mga accomplishment, kabahin ining ilang krusada o kampanya batok sa illegal nga drogas. Niya karon atong ila-ilahon pinaagi dinhi sa atong interview nga si Police Captain Mislos. Maayong buntag kanimo, sir.
Maayong buntag, Sir Eric Justiniani. Ako pala si kuan, Police Captain Joselito C. Mislos, officer in charge ng Hindang Police Station.
Okay, sir. Kumusta naman, sir, ang sitwasyon o dinhi sa inyong area of responsibility, ilabi na sa inyong pakigbisog batok sa illegal nga drogas?
At press time, sir, yung area namin, sir, peaceful, peaceful, sir. Tapos, sir, mag-kuan muna, sir, sa'yo, sir, mag-greet muna sa'yo, sir.
Ah, okay, sir. Sige, sir.
Magandang umaga, Sir Eric F. Justiniani, sa palatuntunan Care Media Patrol sa Yok FM, Hilongos, Leyte, at sa ating mga tagapakinig.
Okay, magandang umaga.
Ang Hindang Police Station ay naglunsad ng buy-bust operation sa pinagbabawal na gamot. At ito ay nagresulta ng pagkakahuli ng isang tao sangkot sa pagbibenta ng di umano pinagbabawal na gamot. Ang operasyon na ito ay naganap banda alas 11:53 ng umaga noong 19 ng Pebrero 2025 sa Upper Barangay Tagbibi, Hindang, Leyte. Ang nahuli naming tao ay tawagin na lang natin sa palayaw na alias Lulong. 38 years old, may asawa, walang trabaho, nakatira sa Barangay Dos del Norte, Hindang, Leyte. Ang resulta ng chemical analysis examination na ginawa sa nabili naming di umano pinagbabawal na gamot ay positibo sa bawal na gamot or methamphetamine hydrochloride known as shabu.
Nagsampa na kami ng nararapat na kaso sa opisina ng prosecutor sa Hilongos, Leyte for violation of Section 5 and 11 of Article 2 RA 9165. At ang tao na ito ay nakakulong na sa Hilongos Municipal Police Station. Sir.
Sa Hilongos po na naibilanggo?
Yes, sir. Dahil Dahil yung police station namin, sir, ginagawa pa.
Bakit dito po sa inyo?
Baka ngayong March, mato-turnover na sa amin.
Okay, may ilang tanong lang po ako sa inyo, Sir Police Captain Mislos, no? Ito pong nahuli ninyo ay primero pa ba itong pagkakahuli na bagong identify niyo po as a drug personality or galing na po ito dati sa bilangguan, nakaano lang na, naka-avail lang ng plea bargaining or ngayon lang po?
Based on my information, based sa record namin, itong tao na to na nahuli namin, bali, ipangalawa na to na nahuli namin.
Pangalawa na.
Bali, nung una na kaso niya, nag-plea bargain lang siya.
Ah, okay. Oo. So, sir, mayroon po ba kayong mga karagdagan patungkol po sa inyong mga accomplishment sa ilalim po ng inyong pamumuno dito sa inyong area of responsibility dito sa bayan ng Hindang?
Yes, sir. Bali, mayroon, nitong week, sir, mayroon kaming kuan na arrested warranted person. Bali, sa kuan lang, sir, 1602, illegal gambling. Bali, nagkaroon ng warrant of arrest, hinuli namin.
Isang tao lang rin po.
Yes, sir.
Mga, ano po ang yung edad niyo po? Yung edad.
Edad namin.
Yung edad niya. Nung nahuli niyo po.
Eh, mga 30 plus, 30
Mga 30 plus na. So at least hindi na minor de edad.
Hindi.
Kasi kasagaran po sa mga nangyayari po na i-involve ngayon, lalo-lalo na yung mga minor de edad, yung mga kabataan, di ba po? Labi na sa illegal drugs, wala mo pa po yatang lalong dumadami ngayon. Hindi lang, marahil hindi dito sa Hindang, sa ibang bayan, nangyayari po yan eh.
Yes, sir.
Oo. So, sir, pag-usapan po natin yung patungkol po dito sa nalalapit na national and local election, kung ano po ang inyong mga paghahanda para po sa nalalapit na eleksyon.
Bali, yung kuan, sir, sa darating na election, yung Hindang Police Station ay nakahanda na, sir. Bali, mayroon na kami mga Mga plano, sir, yung mga paglatag ng mga tao namin sa mga barangay, sa mga polling precinct, sa mga lahat, sir, basta nakahanda na yung kuwan namin, sir. Yung
Sa palagay niyo po, sir, sa buong bayan po ng Hindang ay kaya po bang mabantayan ng inyong kwerpo? Eh, sa pagkakaalam ko po kasi parang kakaunti lang po kayo. So, kaya po bang ibahin-bahin yung mga tauhan niyo po sa bawat presinto po?
Yes, sir.
Dito sa bayan ng Hindang?
Yes, sir. Yung kuwan, sir, namin, bali, yung province namin, baka magpadala ng mga tao. Tapos, yung army tutulong din sa amin, yung fire, yung mga ibang law enforcement agency tutulong namin para siguraduhin lang ma-peaceful yung election dito sa Hindang.
Oh, okay. So, ngayon, sir, sa inyong nababalitaan o nasasagap na mga impormasyon, eh, ang kalakaran po ng eleksyon po dito sa lungsod ng Hindang, eh, ano po ang nakikita ninyo sa unahan? Maaari po bang may kaguluhan? Mainit po ba ang nalalapit na eleksyon dito o hindi?
Sa akin, sir, dahil ako naman yung nakatalaga dito. Sa pagkukuwan ko, sir, wala namang kuwan, sir, walang kaguluhan na mangyayari. Katulad din yung mga previous election, mga walang kuwan, sir, walang mga insidenteng nangyayari, sir.
Okay. So, sir, baka po mayroon kayong karagdagan pong mga katanungan, katanungan naman, mga karagdagang impormasyon na gusto niyong ibigay sa mga kababayan natin na Hindanganon patungkol po sa pakikipagbisog niyo po sa illegal drugs at saka dito po sa nalalapit na halalan po.
Yes, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Okay po.
Nagpapasalamat pala ako sa mga tao ng Hindang, Leyte. Parte ito sa kuwan, sa drugs, sir. Na nagsumbong ng illegal na gawain ng taong nadakip namin, sir. Dahil dito, nadakip agad siya at nasugpo ang kanyang illegal na gawain na magpapahamak sa ating mga kababayan, especially yung mga kabataan, sir. Ang masasabi ko lang sa mga taong involved dyan sa illegal na droga, hindi titigil ang Philippine National Police na tugisin kayo at panagutin niyo ang mga kasalanan niyo sa loob ng bilangguan. Sa eleksyon naman, sir, sa darating na eleksyon, Mayroon lang akong gustong ipaabot sa ating mga kababayan na kung maaring umiwas sa mga sumusunod o isumbong sa opisina ng otoridad. Ito ay yung mga risk factors sa national and local election and Bangsamoro Autonomous Muslim Mindanao Parliamentary Election. Ito yung, sir, mga bali 10 ito lahat, sir, ng sumusunod. Number 1, sir, yung intense political rivalry. Pero dito, sir, sa kuan, sa Hindang, wala naman to, sir.
Mabuti naman po kung ganun.
Yes, sir. Number 2, sir, existence private armed groups, Islam potential private armed groups. Ito din, sir. So far, wala ito dito, sir.
Sige, sir.
Election-related incidents, so far, sir, mga negative kita, sir. Fake news, sir, ito, sir. Maraming to yung nakakalat sa kuan, social media, sir.
Ano po ba? Halimbawa sa ano po, sir?
Yung mga paninira, sir, sa mga kuan, respective mga kalaban, sir, ng mga politiko ba, sir? Eh, ito, sir, kailangan ipaalam sa authority, sir, sa police kung mayroon silang nakikita na nababantayan. Itong number 6, sir, permit to campaign. Ito, sir, yung mga kuan, yung mga kasamahan natin sa taas. Yung mga NPA ba, sir? Kung mayroon silang nababalitaan, yung mga kuan, mga politiko nga permit to campaign, yung mga nagkukuan ba, sir, nangangaro.
Parang nanghihingi ng revolutionary tax, Ganun?
Yes, sir.
Oo.
Para makakumpanya lang yung kuan, politiko.
Sa ngayon po, wala naman pong napapabalita po dito.
So far, sir, Wala, sir.
Maganda po. Sige.
Ito, sir, yung prevalence, vote buying and vote selling. Ito talaga yung kuan, sir. <laughs> Alam mo naman, sir. Pero yung kababayan natin, sir, sinasabihan namin na huwag kayo dito dahil yung kuan niyo, yung boto niyo, pinagbibili niyo, sir, di ba?
Yun nga ang mahirap dun, sir, eh. Tumatanggap, pagkatapos, kung ano ang nagiging kaganapan o kalakaran sa panggobyerno, eh, binabatikos.
Yes, sir.
Kung tutusin, ang dapat na sisihin niyan, sila. Dahil sila ang naglagay doon sa posisyon, di ba?
Yes, sir.
So, tuloy po tayo, sir.
Yes, sir. Number 1, sir, number 8, eve of the election day. Eh, ito, sir, eve of election day, bawal na dito yung kuan, yung Before pa, sir, di ba, yung liquor ban, bawal na to.
Bawal na.
Tapos ito, sir, itong mga kuan din, mga vote buying, pagkuhan-kuhan ng mga kuan, tao. Kung mayroon silang mababantayan, sir, pwede report sa amin, sir.
Okay.
Number 9, sir, yung mga Comelec activities, delivery and distribution of election materials, equipment, and paraphernalia. And iba ini sa kuan, ambuscade sa security forces. Pero dito, so far, sir, wala naman, walang nangyayari dito. Ballot switching, snatching, burning, destroying of kuan, ang mga paraphernalias ng kuan. Number 10, sir, yung kuan, Comelec activities. Katulad din mga delivery and distribution of election materials, equipment, paraphernalia. Yung kuan, sir, mga violation of Omnibus Election Code, Prohibited Acts, Section 26. Katulad din yung mga vote buying, sir. Yung marami to, sir, yung mga violation.
So, maliban po dyan, sir, meron po ba pa kayong karagdagang nais niyo pong ipaalam sa ating mga kababayan na Hindanganon?
Sa masasabi ko sa kababayan natin, sir, mga taga-Hindang, kung mayroon kayong mga nakikita, mga illegal activities dito, ipag-alam niyo lang sa Hindang Police Station. Tapos kami ay handang magserbisyo sa inyo.
Paano po sila makapagbibigay po sa inyo ng impormasyon? Maaari po bang maibigay niyo po yung hotline number niyo po?
Yes, sir. Dito, sir.
Para po sa mga bago pong nakikinig sa ating palatuntunan Fair Media Patrol dito po sa UKFM 92.7 Hilongos Radio, ang kasalukuyan po nating nakakapanayam ay si Police Major JOSELITO C. MISLOS, ang office o officer in charge sa Hindang PNP. So, sir, ano po ang hotline number po sa inyong police station po para naman po sa ating mga kababayan ay Hindanganon ay kung sakali meron po silang mga hindi kanais-nais na nakita na nais nilang maaksyonan kaagad sa ating mga alagad ng batas ay ma-report kaagad po diya sa inyo po.
Yes, sir. Ito na, sir. 0998 59 86 Yan yung sa Hindang Municipal Police Station natin, sir.
Meron pa po bang hotline number po sa Hindang PNP po? O nag-iisa lang po ito?
Ito lang, sir. Ito lang, sir.
Okay, para sa ating mga kababayan sa Hindang, ito po ang hotline number po sa Hindang Police Station, 09985986495. So, kasalukuyan po nating nakapanayam o nakakapanayam si Police Captain Joselito Mislos, mga kapatid at mga suking tigpaminaman sa tulumanong Care Media Patrol News and Public Affairs Program. So, siguro, hingan na lang natin ng last message o katapusang mensahe po, hindi lang para sa mga Hindanganon, kundi sa lahat ng mga kababayan natin nakikinig. Lalong-lalo na po yung message na pinakaimportante ay kahit maiksi lang na para naman po eh makatulong sa ating kapwa, lalo na po yung patungkol dito sa mga napapariwara sa ating katilingban. Sir?
Yes, sir. Ang masabi ko lang, sir, sa kababayan natin, basta yung Philippine National Police, sir, nandito para magbantay at magserbisyo sa kababayan natin, sir. Kung ano man yung makikita nyo na illegal sa kapaligiran natin, report agad sa amin, sir. At kami ay action agad.
Okay, maraming salamat sa iyo, Police Captain Joselito C. Mislos.
Thank you, sir.
Okay, si Police Captain Joselito C. Mislos, sa mga kaigsunan, ang ating nakapanayam sa mga oras na ito dito mismo sa kanyang opisina sa Hindang Police Station.